So, good morning mga idol, no? Mga guys. Good morning sa inyo. So, gawa pala tayo ngayon ng mano-mano ng noodles. So, tignan nyo guys kung paano natin mano-mano ng paggawa ng noodles. Kahit sa bahay nyo guys, pwede nyo gawin niya to. So, ano lang yan guys, no?
Lapad na to mga idol, oh.
Itlog harina lang yan guys. Tapos asin, yan lang. So, makakagawa ka na ngayon ng ano. So, thank you nga pala kay kay Susan Camacho Paraiso.
Mano lang to. Kaya na ito noodles.
Madam, thank you sa patala mo, madam.
Okay sa.
Maraming maraming salamat po mga idol. So, papalo lang kay Ma'am Susan Camacho guys, no, Paraiso.
So yung ano pala dito, dos.
Papalo sa page niya guys, Facebook, no.
Yung noodles niya, dos lang mga. So, dos.
So, shout out sa iyo madam. Salamat sa patala.
Panghotpot to mga idol, panghotpot.
God bless po madam.
So ito kasi sira. Ayan o mga idol. Yung laki ng ano niya. Ayan kung nakikita niyo. Ayan. Oh, ito yung kamay ko. Halos kaya yung isang kamay. Ayan. So, anong nangyayari? Ganun lang yung pinakanipis niya. So, kailangan talaga natin na i-ano sa rolling pin para numinipis. So, ayan. Kasi ito idol, ito yung ano, pangkat sa noodles, ayan ang kapal niya. So ano, kailangan mo talagang panipisin to para mag-match lang dito sa ano yung ngipin. Eh kung sundan mo to dito sa ano niya, roller machine, ang lalaki. Parang ganito sa daliri kalalaki. So kaya ano, kailangan natin mano-manohin siya. So, okay siguro ito mga idol. Dapat yan na mga idol. Pwede pang tuwalya yung mga idol. Lagay mo dito sa ano, pangkumot. Pwede man kasi dito siya kasi isang dangkal lang to. Ito, dalawang dangkal to, hatiin natin. Ito, panghati natin mga idol. Para sa ano. So, kanina natin mga idol para mahati siya. Maganda yung panghati. Okay lang natin mga idol. Malupit. Ayan mga idol. Lagay mo ng ganun mga idol. Para pantay pa rin. Ayan. Ayan mga idol. So, makapal pa yan. Lapit na. Makapal pa yan pag gusto mga idol. Gamitan pa natin. Manuin natin mga idol.
Ito, portion natin ng 100 grams. Idol. Pero pwede rin to sa ano, mga idol, hindi na natin ipapadan dito. Oh, pero mas maganda kasi yung ganito eh. Kung wala naman, pwede sa bahay nyo ito mga idol. Ganito lang gawin mo mga idol. Para di siya dumikit mga idol. Ano natin ang gaw-gaw. Yan. Ganyan na mga idol. Yan, ganyan. Nakaganyan. Pwede mo rin yan. Itakin lang mga idol. Yan. So, ano to? Sobra. Ano na mga idol? Noodles na yan mga idol. Yan. Oh. Diba mga idol? Noodles na yan. Pwede mo lang mano-manuhin mga idol. Ito kasi ano. Gusto mong ano, pantay. Yan. Sira yung ano natin eh. Pwede na yan. Noodles na yan, oh.